Ang laki ng pinagbago ng pamilihang bayan ng San Fernando, Pampanga. Kung matagal-tagal ka nang hindi nakakapamili dito ay paniguradong maliligaw ka at maninibago ka sa pamimili. Nag-iba kasi mga pwesto ng mga nagtitinda, ako hindi ko na matandaan yung pwesto ng suki kong nagdadamit. Pero in fairness, ang ganda na ng palengke ng San Fernando ngayon. But anyways, kaya nga pala kami nandito para makapamili kami ng gamit sa school ng mga bata. Nakakagulat ang presyo ng mga gamit ng mga bata gaya ng notebook, bag, sapatos, lapis, ballpen at iba pa. Nakakashock ang presyo, Diyos ko, ang mahal na ngayon. Bagay wala nga palang mura ngayon. Pero laban lang dahil kailangang bilhin lahat ng mga needs nilang gamit sa pasukan. Taon-taon naman bago magbukas ang school year ay pinamimili natin ng bagong gamit ang ating mga anak. Alam nyo na konting kembot na lang tapos na ang maliligayang araw ng bakasyon. Alam nyo naman medyo malapit-lapit na ang pasukan kaya mamili na din kayo ng mga school supplies na kailangan ng mga anak ninyo habang may isang linggo pang natitirang araw sa bakasyon nila. Alam nyo naman tayong mga nanay or tatay gagawin natin ang lahat para mabili at maibigay natin ang mga pangangailangan ng ating mga anak. At lagi tayong nakasuporta at handang umalalay sa lahat ng mga plano nila sa buhay. So ayun na nga, after naming mamili ng mga gamit nila, syempre hindi mawawala yung kakain kami sa Jollibee, kaya Jollibee Bekaneman. After naming maka-order at habang hinihintay namin yung order namin, nag-decide naman na maglaro sa phone ang mga kasamang kong estudyante, para makalimutan nila ang gutom. Ako naman pinanonood ko lang sila para malibang na din, pero ang totoo gutom na din ako. Pagkalipas nga ng isang minuto dumating yung order namin, finally makakain na din kami. Napakadalang lang ng ganitong pagkakataon ang makasama kong mamili ang mga pamangkin ko at si Bunso. Nakakapagod ang mamili at sobrang init ng panahon dahil sa palengke kami namili, pero syempre for the go tayo kahit saan pa yan, masarap sa feeling at worth it naman dahil para sa mga estudyante naman ang lahat ng ito. Kayo ba, naka-ready na ba kayo sa darating na pasukan? Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching.